Hey guys! <laughs> Welcome to my channel. Nandito tayo guys ngayon sa napakagandang view dito sa may harapan ng hotel. Pero hindi siya doon sa mismong harapan ng aming hotel, sa pinagtatrabahuan naming hotel. Dito kami sa kabila. Tignan nyo guys, ang Ayan guys, pupunta tayo dito sa ano, sa taas ng bundok kung saan makikita yung sunset na clear talaga siya. Ayun, sa ano, taas nitong bundok na to, tingnan natin kung anong meron. Ito sa may satellite, satellite. Ayan guys, so tara na. Punta kami ng ano. Saan tayo pupunta, Sal? Saan? White House. Sa White House. Punta tayo dun guys sa White House. Tingnan nyo dito sa baba guys, oh. White House, Lighthouse. White House. Ah, White House pala. Kala ko sa ganda dito guys, oh. Hmm? Super, super beauty ang iyong matatanaw. Ganda talaga. Doon yung, yun yun, et, doon yung ano namin, no, yung pinagtatrabahoan namin hotel. Yun guys. Grabe, napakaganda. Ganda po. Yung simbahan, no? May simbahan dyan, no? Ayan. Tapos yung isang puti doon, yung puti na yon, yun yung aming pinagtatrabahuan na hotel. Yan, oh. Ayan. Yan, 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 yan. Yan. O, diba? Iniwan na ako ng kasama ko. May nakakarating, guys. <laughs> Taong, taong baryo ba? Taong baryo, guys. Oh. Kaya tignan natin ang view. Napakagandang view dito sa Santorini, Akrotiri. O, yan guys. Oh. Makikita nyo dyan sa baba. Oh. Kaya samahan nyo ako guys. Punta tayo sa White House. O di kaya Lighthouse. Yan. Mara- maraming pumupunta dyan kasi doon nakikita yung magandang ano ng paglubog ng araw guys. Kaya samahan niyo ako guys.
Lumilipad na yung kasama ko pa, iiwan na niya ako. <laughs> Iniwan na ako ng kasama ko. Kulang, kulang. Malakas ang hangin, guys. Pasensya na kayo kasi malakas ang hangin. Kaya, ano, dito pala. Tingnan natin, guys. Oh? Ganda. Ganda talaga. Oh. Bulkan. Ito yung bulkan na. Doon ako sa kabila pag nagbibideo ako. At ngayon, nandito na ako sa harap. Ganda talaga, guys. Super. Super duper. Hmm. Lion, guys, yung light house, yung White House, ang sabi nila. Ito na pala yun. Ayan. Yung pinupuntahan ng mga marami. Ah, pala. Ano pala yan? Kala ko naman ano na. May kantin. Oh, may kantin. Tara, bababa tayo dito. Kung saan yung mga tao ba? Ayan. Ito lang pala yung pinunta namin. My goodness. Oh. Oh, mga tao, dami. Ay, sorry guys. Katakot. Daming tao, oh. Oh. Oh, di ba? Dito yung pinupuntahan lahat ng mga tao ba?
Ganda. Ayan. Grabe, dami.
¡Ay, me encanta!
Daming tao.
¡Qué bien!
Fluyes, te dejas llevar. Así es mi vida.
Spanish, okay. And what do I do?
Ano yan? Picture? Ha? Sir.
Na?
Video tangi. <laughs> Ay, video. Guys, eh, ang daming people. People are... Nandito kami sa napakataas na bundok. Ayan. Nag-sunset kami, guys. Sayang. Yan, yung lighthouse. White House. Lighthouse. Daming tao. Dami talagang tao ba? Uwi na sila. Oh, yan.
Tara na.
Tara na.
Oo.
Sige na, tara na. Oh, tignan mo, lumilipad dyan, oh. Ang daming tao, guys.
Anong lumilipad?
Yun, oh.
Langgam?
Hindi yung, ay, yung ano, boat.
Jet?
Ang dami talagang tao. Wala na yung sunset. Bumaba na. Kaya uwi na silang lahat. Uwi na sila. Ah. Sir, picturean mo ako, sir.
עוד מעט סרט השקיעה.
Pobrecito.
No la compramos, la encontramos. Me voló al hombre, se perdió.
Pero los hamsters, los compra, o sea, los Grabe, daming tao para dito sa sunset.
אתה חושב על הזה.
Daming turista. Turista lahat to.
אמסטר,
Ha?
מילה חדשה.
Pa-picture? Oo. Di. Using ako?
Saan ako magpupusin dito? Grabe ang hangin, ang lakas. Saan? Uwi na lahat ang mga tao, guys. Tara na, uwi na tayo. Sa Perimene. Uuwi na, uuwi na guys, uuwi na. Sa tayo dadaan ay. Oh, muntik na, madulas. Dami pang tao, oh. Hoy! Tayo mo ko. <laughs> Yung iniwan na ako ni Rabs. <laughs> Sama ng ugalin mo ha, iniwan mo ako. Iniwan ako guys. Grabe. Mahirap bumaba kasi maraming bato. Maraming bato. Uwian na ng mga tao. Ay, uwi na kami. Uuwi na kami. Grabe.
You want to photo there?
No.
No? You stand there and it's like, oh no, what?
So, ayan na nga guys, bumaba kami galing doon sa taas para tignan yung <laughs> sunset. Grabe, ang daming turista na <laughs> pumunta doon para makita lang yung ano, yung sunset, yung paglubog ng araw guys. Ang ganda pala doon. First time ko pumunta doon. Matagal na kami dito sa Santorini, pero ngayon lang ako pumunta dito sa area na to. Ganda pala. Yung kaya punta kami ulit dito, maaga-aga naman kasi hindi namin naabutan yung sunset, lumubog na nung dumating kami.
<laughs> Yun talaga pag may work. Late kaming natapos ngayon, kaya late kaming pumunta dito guys. So lahat ng tao guys ay nagsibabahan na. Kaya <laughs> bumaba na rin kami dahil malayo pa yung aming lalakbayin papunta <laughs> doon sa kabilang hotel. Kaya umuwi na kami guys. Kita-kits tayo ulit doon. Uwi na yung mga galing sa sunset. <laughs> Punta daw si Labs. <laughs> Sakit daw yung binti niya guys. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. God bless. Babush!